World boss area. Tapos niyan, 4-2. Ayoko niyan. Final boss. Shush, hindi, hindi na pala ako. Auto na to. Gaganda na ng sword nila. Saan ako makakabili ng sword, oh? Sword, oh. Saan makakabili ng sword, oh? Saan pwede na makabili ng sword, oh? Ito, weapon pala. What's this? Equip. Ha? Paano nagkaroon na, no? 15K, oh. Hindi ko kaya to.
Hello po. Hello? Yes po. 30 seconds po ang alam ko sa
Ang tagal, plus 11 lang. Rare. Nakakuha ko ng legendary ngayon naman, rare. Wow. Some pets. Naka-equip na kagad siya. Ooh. Paano makabili ng sword, oh? Plus 1.20. Mas malakas pa pala ito. Paano nakakuha ng sword, oh? Plus 80 na.
5K na. Common, no? Malas. Rare, pwede na. Gusto ko legendary ulit. Legendary nakuha ko kanina na isang ganito. Epic. Gold pop. Oh. Wala na. May isa pa akong withdraw dito eh. Can't afford. Bakit? Ba't can't afford? 25. 25 win pala yun, oh. Sino makakuha ng sword, oh? Ay, naka-equipment. 8K na. Baka pwede na natin ito labanan, no? Ano ba to? Shush! Shoot! Natalo ko na kagad yun. One hit delete, oh. Ano to? 1.5K. Boom! One hit delete talaga. Uy, laki, 15K. Medyo 3 hits. Ditch Glow Blade. Dito pa nakakuha ng weapon, no? Kaya pala. Golden Razor piece. Eh, hindi ko kaya yun. 11 na lang yung buhay ko. <laughs> One hit delete na lang ako nun kaganina. Equip ko nga yung weapon ko. Nakuha ko. 1 times times 1.35. Taas nun, no? Paano magbalik ng buhay? Aura. Lock pa yung aura ko.
10K. May pang 10K na ba dito? 20K pa lang pala. Tapos nakaka-respawn, no?
Hmm.
Respawn, no? Ba't ayaw? Naglag, ah.
Busy ah. Busy busy ka na.
Try ko nga magpa 20K.
Kung ka mag-idol mo.
Mag-hatch nga ako dito sa 25, baka swertehin, no? Rare, pwede na black cat. Malas yan, ah. Isa pa. Black cat ulit, no? Pero pwede na, rare kasi, ano. Epic! Frosted cat.
Bodyguard na sa'yo.
Isa pa. Mouse epic ulit, ah! Siniswerte na nga naman, ah. Equip best. Nice one. Try ko nga ulit dito, baka swerte na. Paano one heart lang pala ako, mamamatay na ako kagad dito. Ay, di, ulit pa lang. Maulit yung buhay ko. Ano tong auto fight? Auto fight ah. Awit. Ayaw niyang boring ah. Pag naka-auto fight na. Oh, one hit ulit. One hit, ano, 35K. 2 hits. Pwede na. 100. Nice one. Ano to? 320K. Nyari. Final boss. Lakas. May new weapon, no? Wala pa rin new weapon, no? Ay, ba't umalis ako?
Umulit, oh. 5. 1. Delete, oh. Boom. Oh, 280 na yung ano ko. Trophies ko. Wins. Wins pala yung wins. 100K, 2 hits. Hindi. 4 hits. Mamatay na ako. Ah, ba't alam ko lang ba't ako na ano ganyan, namatay ako. Oh, hindi pa kaya. Hindi pa kaya. Ah, 150 each. Dito nga ako mag-hatch. Epic bot. Bot. Isa pa. Legendary! Legendary! Nice one. Slot. Slot. Saan dito? Ba't di ko nakikita yung itsura ng slot? Equip best. Ito ba yung legendary? Oo nga. Time 4 times, baby. Nice one. No? Okay na muna to.